Hello guys, welcome back to Datu Ambas TV. Ito, meron akong case dito, nakakaiba. Ito, bibihira nangyari to, pero pag ito ang ginawa sa inyo, eh, susumpa mo yung ginawa sa iyo. Ito yung patient, no? Si ate. Nag-message siya sa akin at tinignan ko kung paano na-stuck yung pustiso niya. Ito, meron siyang ngipin sa taas. Iisa na lang, pero yung pustiso halos buo na. Ayan, oh. Yung sa baba, ganun din. May ngipin din siya sa baba. Iisa na lang. Ayun, oh, yung nakaangat dito sa kaliwang. Yun yung ipin niya na natural. Ang nangyari dito sa case niya, hindi niya na matanggal yung pustiso kasi ang ginawa ng technician pa naman ang gumawa, kung di ba naman ingot, nirepair niya yung pustiso, nilagyan niya ng self-cure powder, direkta dun sa pustiso at pinasuot sa pasyente. Eh siyempre, ang mararamdaman mo nun, sisikip kasi mala-lock yung pustiso dun sa nag-iisang ipin. Kaso ang problema, yung ipin na yon na pangit, yung ngipin na yon sa pangit sa taas, ayun, ito. Eh, maiipit ngayon yung nilak mo na, yung nilagay na self-cure, kaya hindi na matatanggal yan. Oh, yung sa baba, ganun din ang nangyari. Ang kahirapan nito, hindi mo yan matatanggal kung hindi ititrim yung base ng pustiso or bunutin yung ngipin mo. <laughs> Kaya, ito sa case na to, eh, sarap batukan na itong technician. Eh, siyempre, minsan yung pasyente, kailangan rin sisihin. Di ko naman sa sinisisi yung patient, pero nagkamali siya ng pinagpagawa ng pustiso. Dito, technician to. Kung pupunta ka sa dentist, pag nakita yung ganyan, sermon ang aabot mo. Oh. Kasi yan, mas maano yan eh. Mahirap na kaso yan na para i-trim mo or bunutin mo yung natural teeth para matanggal yan. Magastos. May bayad din yan kapag pinaayos mo. Mabuti kung maayos at hindi ka masugatan. Malaking discomfort yan sa patient kasi siyempre, hindi mo malilinis yung pustiso mo, tapos hindi mo matanggal, di ba? Yung pagkain pumapasok sa loob, yung pagnguya mo, talagang nakakatakot kung ikaw yung nasa sitwasyon ng pasyente. Kaya ako, make sure nyo na yung mga dentist or dental tech na gagawa man, eh, kung alam nyo, eh sana eh mag-ingat. Yun lang po. Maraming salamat.